Minsan mo na rin bang nakita ang pusa o mga pusa sa panaginip? Natatandaan mo pa ba ang mga nangyari matapos mo sila mapanaginipan? Tuklasin mo ang mas malalim na kahulugan sa likod ng mga mensaheng maaaring ihayag sa iyo habang natutulog ka. Isa. Itim na pusa. Ito ay isang babala. Mag-ingat sa pagtitiwala sa iba, ingatan mo ang iyong sekreto at ang mga bagay na importante sa iyo. Dalawa. Ang puting pusa sa panaginip ay maganda sa paningin ngunit ito ay nangangahulugan ng iyong pagkalito sa pagdedesisyon ng tama. Mahalagang pag-isipan mabuti ang tamang gagawin matapos mo ito makita sa panaginip. Tatlo. Kung ang payat o maruming pusa ang magpapakita sa iyo sa panaginip, ikaw ay makakatanggap ng masamang balita na ang isa sa iyong mga kaibigan o mahal sa buhay ay may sakit, ngunit kung nagawa mong itaboy ang pusa, magiging maayos ang lahat. Apat. Ang mga pusa sa panaginip ay nagtataglay ng mga nakatagong mensahe. Kung ang isang pusa ay agresibong lumapit sa iyo sa isang panaginip, ito ay tanda ng isang kaaway na nagkukubli para sirain ang iyong reputasyon. Manatiling mapagbantay at magtiwala sa iyong instinct. Lima. Kapag narinig mo ang paghiyaw ng pusa sa panaginip, ito ay nangangahulugan na ang iyong pekeng kaibigan ay gagawin ang lahat para masira ang iyong reputasyon. Anim. Kung ikaw ay nagpapakain ng pusa sa panaginip, pinaparating nito sa iyo na ikaw ay pagtaksilan ng taong malapit sa puso mo. Pwedeng isang kaibigan o kasintahan. Pito. Kung ang isang pusa at isang ahas ay nakikita mong magkaibigan sa isang panaginip, ito ay nangangahulugan na sinusuportahan mo ang isang kaaway para magamit mo siya at malaman ang ilang lihim na sa tingin mo ay may kaugnayan sa iyo. Walo. Kalmo ng isang pusa. Ito ay nangangahulugan ng isang karamdaman, kung gaano kagrabe ay depende sa lim ng sugat na pinakita sa iyo. Ito ay nangangahulugan din ng pag-angkin ng iyong kaaway sa isang bagay na sobra mong pinaghirapan, dahil dito masasayang ang lahat mong pagsisikap at sakripisyo. Siyam. Sa babae, kung ikaw ay may hawak na pusa o kuting sa iyong mga bisig sa isang panaginip, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay makakagawa o masangkot sa hindi magandang gawain. Kung alam mo na ang kahulugan ng ganitong panaginip, magagawa mong bitawan ang pusa sa panaginip para makaiwas sa masamang mensahe nito. Sampu. Sa negosyante, pinaparating sa iyo na sinisira ng iyong kakompetensya ang iyong pagsisikap, kaya ibigay mo ang lahat na kaya mong gawin para magtagumpay. Ang mga masasamang panaginip na dala ng pusa ay kaya mong labanan ngayong alam mo na ang mga kahulugan nito, subukan mong itaboy palayo o bitawan habang nasa panaginip ka. Sa iba pang pangyayari sa panaginip na makikita ang pusa, tingnan mo ang link sa baba at i-comment mo na rin ang iyong naging karanasan sa panaginip. Masaya po kaming tulungan kayong maintindihan ito. Salamat po.